Ayan, malambot na. Nilagyan ko pa pala ito ng kwan, guys. Nilagyan ko siya ng Magic Sarap, pati yung ginisa natin o yung prinito natin na sibuyas na rings. Onion rings. Yan, malambot na siya. Tinikman ko na kanina. Tender na siya. At masarap. Yun lang, ngayon wala tayong kalamansi juice. Hindi siya maasim. Pero okay naman yung kanya, lasa niya. Kahit walang kalamansi juice or lemon. Ang lalaki ng hiwa ng kwan natin, guys, yung karne ng baka natin. Tignan nyo naman, ganyan. Ang lalaki, oh. Mabubusog ka dyan. Mura lang kasi yung karne ng baka dito sa Batanes. Hindi naman kami kumakain na madalas. Parang ngayon, parang kailan ba kami huling kumain? Parang 2 buwan mahigit na. Bihira lang kami kumakain, guys. Alam mo na, marami ng mga sakit-sakit. Sa mga may gouty arthritis, hindi pwede ang mga red meat. Papataas siya ng uric acid. Ayan, masarap na. Dinagdagan ko siya ng kaunting asukal, ng kaunting broth, para hindi naman siya dry masyado. Hindi na makita yung sibuyas. Ayan, yung sibuyas. Ayan. So, ganito na yung kinalabasan niya. Masarap na. Ayan siya. So, malambot na siya. So, ready na tayong magluto ng munggo. Lagyan naman natin yung karne ng baboy at ng dahon ng malunggay. Salamat sa panonood. Bye-bye. Thank you for watching.